I don't know who we have. ng... Ni Francine. Ah! Francine Diaz yes. uh, mula sa Japan kung saan eh nagpunta siya, nag-award siya sa isang sikat na K-pop group, di ba? Yan. Okay. Yeah. Alam mo, nalagay siya, siya sa ano? Nalagay siya sa isang, isang uh, uh, Korean and... newspaper, number one daw newspaper. Yes, sikat, su super sikat no. Tingnan natin, pinabasa um, uh, mo nga sa akin, kaya hindi ko nabasa. Um. Uy, pero alam mo ba, sabi sa akin ni John Link, yung manager ni Francine uh, Diaz, eh, puro mga Korean Japanese superstars ang nandun dyan. sa ASEA, yung ASEA Awards na pininta na Asia Star Entertainment Awards 2024 yan. Siyempre, invited dyan si... Francine. Francine Amonga, di ba? Nagperform ba sila dyan nung ano niya? Nakaduwit niyang Korea? Lang. Ay, hindi. Uh, uh -huh. Nag-award siya. Talagal Ay, hindi bonga ako masyado niya, makagalaw award ah. kasi uh, ah uh, Parang nilalabas yung chan ko. Okay na yan. oh, walang naman yung ano na. Ayan. <laughs> yeah, uh, uh. teleprompter. Oh. Walang uh. laman, hindi tayo nagligay sa Tingnan ko nga kung ano oh. yung mga sinabi. Kung si ano-ano na pag-uusapan <laughs> natin. Diba? Ako, i-check ko din kung ano bang ano. Uy, uh, pero alam mo, maganda yung Uh, nung Thursday, etong o Thursday ba o Tuesday. May, uh, pero sandali ha, bago natin itapusin tong Francine Diaz. Yes. Nakakatuwa na at least na imbitahan siya para mag-award, di ba? Yes. Ang bongga, kilala na rin si Francine, si Japan and Korea kasi, di ba? Pero yun nga, uh, kahapon yung event, umalis siya ng Tuesday night, mm -hmm. tapos kahapon yung event, today babalik din siya kaagad kasi marami rin siyang trabaho. Mm -hmm. Tapos paghahandaan pa niya yung movie nila ni uh, set pedaling, yes. pero naging April 23 na ang no, simula. Nasulat mo no, nga yun. Kasi nung una araw. dapat uh, April 3, naging April 17. Ngayon, April 23 na. Kasi marami pang dapat ayusin, di ba? Wow.